Good day! So ito na yung part two ng ating uh, gagawing serye tungkol sa E V experience. So i-voice over ko na lang kasi nagkaroon ng problem na pag nakakonect pala itong phone mo sa Apple CarPlay, pag nag-video ka, walang tunog, mawawala ng audio. So sayang naman yung clip natin paakyat ng Baguio. Pakita ko lang sa inyo, i-voice over ko na lang. Teka.
So ayan na mga kaibigan, nag full charge muna kami doon sa may Shell Rosario sa may rotonda ng pagkatapos ng T P L E X. one hundred percent bago kami umakyat ng Baguio para malaman namin ilan ang kakainin sa battery. Ayan ang mapa natin. Kitang-kita nyo naman yan, puro liko at ahon yan. So one hundred percent pagtungtong namin sa Newtown Plaza, sixty-four percent ang naiwan sa amin. Sadyang ganon mga kaibigan, hindi magiging accurate yung range na nakalagay sa gauge dahil nga paahon. Depende rin po talaga yan sa tapak ng driver at saka kung saan kayo dumadaan. Kung patag lang at hindi kayo palabirit, okay yan. Halos mawa one is to one ninyo yung range na nakalagay dyan. Pero pag yan ay puro kayo birit, puro paahon, syempre mas matakaw sa battery. Parang di gasolina rin. Kagandahan lang dito, di ka na magpapatay ng aircon. Kayang-kaya niya umovertake kahit sobrang tarik. Ang problema ko lang dito yung gulong dahil medyo madulas pag nabibigla. Yun lang. So kung meron man akong unang i-upgrade dito, palagay ko mas makapit na gulong para sa safety mga kaibigan pag madulas ang daan.